Uh,
Ginagawa mo?
Pupu.
Filipinos are welcome to enter U S.
Aki, anong ginagawa mo? Ay, anong ginagawa mo?
Pupu.
Ha?
Pupu. Bubu.
Sino maghugas sa'yo?
Mommy. Daddy.
Hmm.
Daddy. <laughs>
Sabi mo na, mami.
Aki, sino maghugas ng puwet mo?
Ano na?
Daddy.
Oh, Daddy.
Alam mo na.
Daddy, naka-video to.
Wala pang ko. Sino maghugas sa'yo?
Mommy.
Okay.
Kanta ka muna ng Rain Rain. Dali. Aki, kanta ka muna ng Rain Rain Go Away. Baby. Uy!
Mm.
<laughs> Kanta ka muna ng Rain Rain Go Away.
Mm.
Hindi kita hugasan. Ayaw mo kumanta ng Rain Rain Go Away.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Kanta ka ng Rain Rain Go Away.
Mm.
Dali.
Mm.
Ang daddy mo. iPad, iPad lang. Huli, nag-iPad lang. Mm, mm, mm. Lazada na naman. Tae, mukhang Lazada. Ano naman binibili? Naka-live tayo sa Facebook.
Peaceful. Peaceful.
<laughs> Naka-live tayo sa Facebook?
Peaceful.
Halika nga.
Mm.
Tingin nga. Show me your teeth nga.
Mm.
Eh!
Hindi.
Anong hindi?
Hindi.
Anong hindi?
Mommy.
Akin na yung gitara na yan. Tutugtog akong Rain Rain Go Away.
Hmm? Running away.
Huli. Oo.
Running away.
Okay na. Tutugtog ako. Rain, rain, go away. Come again another day. Rain, rain, go away! Ikaw. Ikaw naman.
Hmm?
Ikaw naman. Hmm. Op!
Mommy.
Tayo.
Running, running away.
Hmm. Ayusin mo. Buo.
Game.
Tama hindi. Hindi. Hindi.
Ayaw.
Puti.
Ayaw.
Puti. Ayaw. Hindi. Ayaw. Tuma. Tuma.
No.
Iya.
<laughs>
Tama hindi.
Ayaw. Ayaw po.
Puti.
Ayaw po.
Sige.
<laughs> Sige.
Mm.
Ay, ano, tanungin mo ako.
Mm, puti.
Opo.
Sige. Sige.
Eh, bakit? Nasaan na, Pochi?
Mundun.
Saan dun? Halika muna dito.
Tinggi.
Nandun sa candy. Halika muna. Kwento mo muna kung anong ginawa ni Tito Om.
Taba.
Anong ginawa ni Tito Om?
Pasok.
Paso? Anong ginawa niya sa paso?
Tiba.
Sinipa niya?
Tiba.
Sino sumipa?
Tito Om.
Tapos, ano nangyari?
Tiba.
Ano nangyari sa paso? Ha?
Tiba.
Sinipa. Nabasag.
Pasok.
Ah, nabasag. Nabasag.
Tita.
Ah, lagot ako. Bakit? Ba't ako lagot? Si Tito Om.
Tito Om.
Lagot mo si Tito Om.
Tito, Tito Om.
<laughs> Si Daddy, lagot mo. Naglalasada.
Tita.
Si Daddy.
Tita, Daddy.
Mm. Sabihin mo, tama na yan sa Lazada.
Tama, Dada.
Tama, Lazada, Daddy. Mm. Oh, N R si Daddy, anak. N R.
T I.
Mm-mm.
Ano N R?
No reaction.
Hindi mo?
Yoda Anton.
Oh?
Mm-mm. Kausapin mo si Daddy. Daddy, hugas mo na puwet ko.
Rotas to.
Kesa naglalasada ka dyan.
Dada, dadan.
<laughs> Lagot mo si Daddy.
Da.
Bakit?
Ti, ti, tiba.
Ano sinipa?
Sino?
Tito Om.
<laughs> Sino nakita mo dun sa labas?
Tapos.
Sino nakita mo?
Titi.
Hetty, tsaka?
T B.
Jollibee, saan mo nakita?
Tapos.
Ano ginagawa dun?
Tayo.
Ah, nagsasayaw.
Sige.
Oh, nagsasayaw sila dun sa labas.
Tapos ka na, pupo.
Osna.
Sino maghugas sa'yo?
Daddy.
Daddy.
Ikaw naman, sakit ng kamay ko talaga.
Uy, kuwang-kuwa ka sa video. Tinatanggihan mo si Aki.
Nagpahilot ako, nak.
Sus, nagpahilot. Nak, nung Tuesday pa. Sunday na ngayon.